Ito, dumating na yung parts nila. So dito lang kami <laughs> natagalan. Kasi binaklas ni Kuya, wala pang 10 minutes eh. So, ayan, Honda naman din na nakalagay. So, JNC, ayan yung kanilang store. Ayan, so kaya mainit. Dito kasi kami sa likod ng <laughs> gate na pula eh. Ayan, so search nyo lang, Waze nyo lang, Google Map nyo, ayan. Basta pag nakita na kayo ng tulay, dito na yung kanila. Ayan, o, di ba? So mabilis lang yung nakabit. Yun, April na, no? Tinamaan yung sasakyan ko. Ay, itong motor ko, April 5. So ito yung damage yan. Natumba to. Tapos, ang quote ko, umabot ng, basta yun na yun. Basta ito, kailangan daw palitan talaga to. Buti hindi tinamaan tong headlight kasi baka mamaya basag to. Malalo tayo mapamahal. Tapos hanggang dito yan, hanggang ilalim. Kaso nga lang, yung nakabangga kasi sa akin, ayan, nakikita niyo naman. Yung nakabangga kasi sa akin, di naman din niya sinasadya. Lahat naman ng aksidente, walang ganun eh. Abot yan hanggang dito sa logo. Tapos itong CVT, tsaka itong ano. Ayan, yung mga kailangan palitan. Tapos dito, merong damage onte. Tapos yung grab bar natin. So dumating na ako dito kay JNC. Nakonta ko lang to. Tapos kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Kuteng.
Ha?
Kuteng.
Si Kuya Kuteng. Ayan, si Kuya Kuteng siya. Oh, kabisado. Ang PCX pala, no? Ngayon ko na nalaman. Akala ko joke-joke na pag yung mga unit is ganyan, baklas daw yung buong flarings. Simula ano yan?
Simula likod po.
Dulo-dulo?
Opo, likod.
Yun. So, ganun pala. Ka-hectic or ka-stressful tong PCX na to. So, natanggal na ni Kuya yung grab bar. Yun nga yung sa grab bar ko, may damage pa yun. Pero maliit lang naman. Pero syempre, alam mo yun. So, ayan, binabaklas na ni Kuya. So, kabisado na naman ni Kuya yung ginagawa niya eh. So, nangyari dito, kahit gaano ka kaingat sa pagdadrive, ito hindi umaandar, nakapark lang to, one side parking sa kalsada. Approve yun ng government ng Taguig. Naatrasan lang talaga, unexpected happen. Ganito ang magiging resulta. Kahit may parking ka, hindi nyo malalaman talaga kung hanggang paano magiging resulta nyo dito sa damage eh. Pati nga yung logo ko meron din, pero ayun o, zoom natin. Ayun o, diba? May mga damage. Yun nga lang, nakakaawa din kasi si Kuya. Kasi mahal eh. Mga nasa 10 plus yung kailangan bayaran dito kung ipapapat ito. Ayan o.
Ayan. Ito, gas-gas. Ayan o, gas-gas. Ito ang pinakagas-gas talaga. So, kala ko nagbibiro lang si Kuya Puting na babaklasin lahat. Pero mamaya makikita nyo, dito tayo sa side. Tanggal talaga. Ayan, nakikita nyo, tanggal na. So, syempre, wala tayong magagawa. Ganyan pala mangyayari. Ay, stressful. Binibiro ko si Kuya dito sa JNC Genuine eh. Sabi ko, Kuya, mababalik yan ha, kasi tanggal na yun nandito eh. <laughs> So, mababalik yan.
Babalik eh. Walang matitira niya.
Walang matitira pero may sosobra.
Wala.
Wala.
Wala pa.
<laughs> Walang sosobra. Alam mo naman. <laughs> Dumating ako dito. Ayan, siguro mga 3:15. Ginagawa na ni Kuya agad. Fresh pa.
3:30 tapos na to.
Ayan. Wala, advance tong relo ko eh. Pero hindi naman ako rush. Para hindi rin mainit bumiyahe ulit pag pauwi. Ah, buo nga no. Buo. So nakita nyo, buo pala talaga siya. Kala ko trip-trip lang ni Kuya yun. <laughs> Buo pala talaga. Tapos yung wiring ko ng ano sa battery, ayan, sa Bosch Europa ko na busina. Ayan. Okay, binabakas din ni Kuya yung gilid. Pati yung mukha ng buong yan, Kuya, mukha. Kaliwa kanan, matatanggal din yan.
Hindi po.
Yung kaliwa lang. Ah.
Wala po siyang tornilyo dito ya.
Anong tornilyo?
Ganito.
Hindi ko alam.
Wala siya. Lagyan ko na lang.
Sige. Hindi ko alam eh.
Siguro natanggal.
Ayun. Malaki-laki din pala hanggang gilid eh, no? Ah, kasi nakaklip siya dun sa kabila, kaya kailangan tanggalin yung puwitan.
Opo.
Oh, ganun pala. Alaman ko lang ngayon na itong hawak ko na blue na to ay 80 pala to.
Saka sa 120.
Saka sa 120, sa inyo, 80. So, ingatan nyo to ha. Ayan, may nahawakan akong isa. O, ayan. Ito, dumating na yung parts nila. So, dito lang kami <laughs> natagalan. Kasi binaklas ni Kuya, wala pang 10 minutes eh. So, ayan. Honda naman din na nakalagay. So, sa pricing, huwag niyo na akong tanungin ha. Masakit. I-contact nyo lang si JNC Genuine.
Yan, makikita niyo naman sa FB. Nakausap ko na to nung April 5 pa. So, syempre, matatapos na yung problema natin. Yun lang, iniisip ko kung bibili ako ng ano, yung buong, hindi yung dito, ilagay ng ano, box, yung sa SEC.
Body. Body.
Meron dito yun eh, buo. Ilagay ng GB na, ilagay ng box.
Grab bar.
Oo, grab bar na buo. O, tignan natin. So, yun na. Yun naman, OEM naman siguro kasi may ano naman eh. May marking. So, yun lang, ingat lang talaga kasi ang Honda talaga, eh, kagaya niyan, ginagawa ni Kuting, eh, ano niya lang yan, kiniklip lang talaga. So, parang wala nangyari, nagbayad lang si Kuya, tapos nabala rin ako ngayong araw. So, yan ang magiging problema. So, yung blue na yan, 80 pesos yan ha, kaya ingatan nyo.
Sa kasa, 120.
Oo, sa kasa 120. Pero dito, may discount 80.
May discount na.
So, ayan naman, kakapit naman na niya.
Pero, meron din pag walang-wala yung customer, binibigyan na lang namin.
Kapag wala, eh, paano yun, walang...
Yung mga second hand.
Ah, so kung walang-wala talaga. So, may ganun pala dito kay JNC, at least kahit pa paano, mabait sila sa mga kliyente nila. No? Pag walang-wala daw pala yung rider, yung nasiraan nito, binibigay na lang nila na second hand yung clip na blue. Kasi mahal din eh. Parang 5 yata yun. So, 80 times 5 muna. Yun yung kailangan yun. Para sa isang side. Eh, iba pa yung other side. So, mahal pala talaga yung mga clip na yan. So, okay naman yung fittings niya.
Tsaka ingat na lang sa pagkabit.
Kasi mapuputol, no?
Oh, masaya lang.
So, yun yung sabi niya, ingat sa pagkabit kasi maselan talaga. Ito.
Pero kung professional ka na,
Professional na kasi siya eh. Actually, dapat 4:30 na. Inabot lang kami ng parts na matagal. Pero kung sa kabilang bodega, pero kung nandito na yung parts na yan, tapos na sana, walang less than 30 minutes.
ginawa sa ano, kabilang bodega.
Yun nga lang, ginawa sa kabilang bodega. So, binabalik niya na yung mga tornilyo. So, sana lang hindi tayo magsobra.
Hindi yan.
<laughs>
Baka nga kulangin ko, boss.
O baka wala. Nakabit na sobrang dami, no?
Joke lang.
<laughs> Pala no, sabi ni Kuting sa akin, itong push pin na to is 50 sa kanila. Sa kasa naman, itong push pin na to is 80 pesos. Ayan, yun. So napaka-ingatan nyo yung mga ganitong kaliliit, oh. Parang mababali na nga eh. Kakabit na ni Kuya yung body cover with taillight.
Daylight.
So nakita nyo naman, mabilis naman talaga dito. Holiday kasi ngayon, April 9. Kaya siguro sa kabilang bodega nila kinuha. So okay naman na.
Baka tumama yung relo ko.
So, tinanggal ni Kuya yung relo niya kasi baka tumama. At baka magkagasgas. Yun lang mahirap sa clip, no?
Opo.
De palo.
Nakabit mo na yung ano dito.
Opo.
Yung ilaw niya.
Opo.
Ah, push tulak.
Opo.
Push tulak pala yung ganyan sa PCX. So, tinetesting na niya yung mga... Okay naman. Working.
So,
Lahat ng push pin. So, alam niyo naman, kung gusto niyo maka-budget meal, punta na lang kayo dito or better kung ayaw niyo magpunta, maganda mag-inquire muna kayo kasi baka mamaya walang on hand, tapos magalit kayo sa kanila. Maganda coordinate niyo muna sa Facebook page nila. Ayan.
ay, wait. There's more.
Ano naiwan?
Wait, there's more.
Battery cover. Dyan din yun. Na, tapos na niguting yung ating pcx160. So, yun lang talaga. Mas maganda siguro kuhanan nyo ng insurance. Pero hindi din. Wala nakaka-predict kung kailan mangyari ang aksidente. No one knows eh. Yun lang, kahit anong ingat mo. Ito, nakapark lang talaga yan. Nabangga. Kawawa lang yung nakabangga kasi parang ang binigay niya sa akin ay 4,000. So, yan na. Goods na. Okay. Yun, so okay na. Kung titignan nyo. Smooth like butter. May part din. May Honda part. May serial number. So, okay naman din. So, yan. Pares madumi. Okay, so, yun na. May sticker na pala ako. Naglagay ako. Yun nga lang, eh, abala talaga. Eh, kasi April 9 ngayon eh. Imbis na pahinga ka lang, napunta ka ng Caloocan. So, si JNC, okay naman din yung ano, install. Yun lang, nakaligtaan lang maglagay dito. Pero minimal issue na lang. Yan, tapos nagalaw yung Bosch Europa natin. So, inayos ulit ni Pops install Taguig. So, good na ulit.